Bawal na relasyon. Masarap, pero delikado. Sa isang tahimik na subdivision sa Cavite, nakatira si Liza, isang magandang babae na nasa late 20s. May mister siya si Marco, isang seaman na halos 8 buwan sa dagat at 2 buwan lang kung umuwi. Ang buhay nila ay maayos, maganda ang bahay, may kotse, at halos lahat ng kailangan niya ay naibibigay. Pero sa kabila ng ginhawa, may kulang. Kulang ng init, kulang ng lambing, kulang ng presensya ng asawa. Isang umaga, habang nagdidilig siya ng mga halaman, napansin niya ang bagong lipat na kapitbahay sa tapat, isang matangkad, mestizo at gwapong lalaki na tila artista sa anyo, nakahubad pang itaas, pawisan habang nagbubuhat ng mga kahon. Saglit silang nagkatinginan at doon nagsimula ang apoy. "Ay, kapitbahay pala kita," bati ni Liza. Pilit na pinapakalma ang sarili. Ngumiti ang lalaki. Sabay sagot, "Oo nga pala. Ako si Adrian." Mababa ang boses nito, malambing, pero may kakaibang tapang. Napansin ni Liza ang pagkislap ng mata ni Adrian habang sinusukat siya mula ulo hanggang paa. Para bang binabasa siya. Habang tumatagal, nagiging madalas ang kanilang pagkikita sa kanto, sa palengke o kahit sa labas lang ng bahay. Minsan, si Adrian pa mismo ang nag-aalok ng tulong. "Liza, ako na. Baka mabigatan ka." At habang inaabot ang mga dala ni Liza, lagi nitong hinahawakan ng mas matagal ang kamay niya. Isang hapon, dumating ang matinding ulan. Nasira ang linya ng kuryente at nag-brown out sa buong subdivision. Habang nag-iisa sa bahay, may kumatok sa pinto ni Liza. Si Adrian, basang-basa sa ulan. May hawak na flashlight. "Pwede ba akong makisilong muna? Bumigay kasi yung kuryente sa bahay ko." Walang nagawa si Liza kundi papasukin siya.
Sa loob ng bahay, ramdam ang kaba. Hindi lang dahil madilim, kundi dahil sa lapit nila sa isa't isa. Ang bawat patak ng ulan sa bubong ay parang orasan na nagbibilang ng kasunod na mangyayari. Humigop sila ng kape, nagkwentuhan, at unti-unting lumalalim ang usapan hanggang sa napunta sa paksa ng mga relasyon. "Hindi ka ba nalulungkot?" Tanong ni Adrian, nakatitig sa kanya. "Sanay na, pero mahirap," mahinang sagot ni Liza. Tumahimik sila. Nagkatitigan. Doon niya naramdaman ang init ng hininga ni Adrian at ang kilabot ng sariling damdamin na unti-unting bumigay. Bigla na lang tumayo si Adrian, lumapit kay Liza at inilapit ang mukha. Halos magdikit na ang kanilang mga labi nang marinig nila ang malakas na kulog. Napapikit si Liza, pero imbis na umatras, lalo pang lumapit kay Adrian. "Kung ayaw mo, pigilan mo ako," bulong nito. Pero hindi siya gumalaw. Hindi siya tumutol. Ang mga kamay ni Adrian dahan-dahang dumampi sa kanyang balikat, pababa sa kanyang bewang. Ramdam niya ang init ng katawan nito, ang tibok ng puso, ang tensyon sa pagitan nila. Sa loob ng dilim, ang mga bagay na bawal ay biglang naging posible. Hindi natapos sa gabing yon ang nangyari kay Liza at Adrian. Ang init ng una nilang tinikman ay naging apoy na mahirap ng apulahin. Madalas na silang magkita ng palihim. Sa bahay, sa kotse, minsan pa nga'y sa bakanteng bahay sa kabilang kalye. Paulit-ulit, mas matindi, mas mapanganib, at bawat pag-uulit, mas lumalalim ang kanilang kasalanan. Ngunit kasabay ng sarap, unti-unting kumakagat ang konsensya ni Liza. Tuwing magigising siya sa madaling araw, tinititigan niya ang picture frame nilang mag-asawa. "Marco," bulong niya, habang luhaan, "patawarin mo ako." Pero sa tuwing iiwas siya kay Adrian, mas lalo itong nagiging mapanganib. "Hindi mo ko pwedeng iwan, Liza," bulong ni Adrian. Minsan, tinangka niyang tapusin ang lahat. "Alam kong gusto mo rin." "Adrian, mali ito. May asawa ako," nanginginig niyang sagot. Pero lalo siyang niyakap ng lalaki. Mariin, mainit, tila ayaw siyang pakawalan. "Wala akong pakialam, basta akin ka." Dumating ang araw na hindi niya kinaya ang bigat ng kasalanan.
Habang nakaupo siya sa silid ng anak, pinagmamasdan ang mga laruan. Nagpasya siya. Titigil na siya. Kakalimutan si Adrian. Itutuwid ang buhay at hihintayin na lang ang pagbabalik ni Marco. Kinabukasan, lumapit siya kay Adrian. Mariing nagdesisyon. "Adrian, tapos na to. Hindi ko na kayang ipagpatuloy." Natigilan ang lalaki. Unti-unti itong ngumiti. Ngiting hindi niya maintindihan kung may lungkot, galit o pananakot. "Sigurado ka ba, Lisa?" "Oo, ito ang tama." Kung ganon, lumapit si Adrian. Halos idikit ang labi sa kanyang tenga. "Handa ka na ba sa mga posibleng mangyayari?" Halos malagutan ng hininga si Lisa. "Anong ibig mong sabihin?" Ngumiti si Adrian. Mabagal at inilabas mula sa bulsa ang kanyang cellphone. Binuksan niya ang screen at doon muntik nang himatayin si Lisa. Video! Puso o konsensya? Alin ang pipiliin mo? Sa isang tahimik na subdivision sa Cavite, si Liza, ang asawa ng isang seaman, ay nahulog sa tukso. Sa kakulangan ng presensya ng kanyang mister, napalapit siya sa bagong kapitbahay na si Adrian. Gwapo, matipuno at mapang-akit. Nagsimula ang bawal na relasyon sa gitna ng ulan at dilim hanggang sa paulit-ulit na naging lihim na apoy na mahirap apulahin. Ngunit habang lumalalim ang kanilang kasalanan, mas lalong kinakain si Liza ng konsensya. Nang magpasya siyang tapusin ang lahat, inakala niyang makakawala na siya. Pero doon niya nadiskubre ang pinakamalaking banta. Isang video na hawak ni Adrian, ebidensyang kayang sirain ang kanyang buong buhay at pamilya. Sa mga araw na lumipas, hindi na matahimik si Lisa. Kahit gaano siyang ngumiti sa harap ng mga kapitbahay, hindi na siya makatulog gabi-gabi. Tuwing sumasapit ang dilim, para bang nakikita niya ang anino ni Adrian, nakangiti, nangaakit, ngunit puno ng panganib. Isang gabi, sa tapat ng salamin, kinausap niya ang sarili. "Liza, hanggang kailan mo kakayanin to? Hanggang kailan ka mabubuhay sa kasalanan?" Pinikit niya ang mga mata at doon tuluyang bumuhos ang luha. Kinabukasan, maaga siyang nagtungo sa presinto. Kinwento niya ang lahat, ang palihim na relasyon, ang pananakot ni Adrian at ang pangamba niya na baka dumating ang araw na madamay pa ang pamilya niya.
Isang araw, tahimik ang subdivision. Pero naputol ang katahimikan nang dumating ang mga otoridad. Dalawang mobil ang pumarada sa kanto. Lumabas si Adrian, walang kaalam-alam, hawak pa ang sigarilyo. "Adrian Cruz, inaaresto ka sa kasong pangharas at panggigipit," sigaw ng pulis. Nabigla siya. "Ano to?" Nang makita niya si Liza na nakasilip mula sa bintana, nagdilim ang kanyang paningin. "Liza, ikaw to, no? Ikaw ang nagtaksil sa akin." Isang sulyap ang isinukli ni Liza. Hindi galit, ngunit luha na may tapang. "Patawad, Adrian, pero tapos na tayo." Sinakay siya sa mobil habang ang mga kapitbahay ay nagkakagulo, bulong-bulungan, tanong-tanong. At sa gitna ng ingay, nanatiling nakatayo si Liza habang basang-basa ng luha. Ngunit may bahid ng kagaanan sa kanyang dibdib. Lumipas ang ilang linggo, hindi na muling nagpakita si Adrian. Pero kahit wala na siya, ang bawat sulok ng bahay ay tila punong-puno ng alaala. Sa kusina, naaalala niya ang mga yakap. Sa sala, naroon ang halakhak. Sa kwarto, ang init ng kasalanan. Hindi niya ito kayang tiisin, kaya napagdesisyonan niyang ibenta ang bahay. "Mas mabuti na para makalimot ako, para makapagsimula kami ni Marco," bulong niya habang iniikot ang huling tingin sa bawat silid. Makalipas ang ilang linggo, umuwi si Marco mula sa mahabang kontrata sa barko. Sinalubong niya ang mga ngiti ni Liza. Ngunit sa ngiting iyon, naroon ang bakas ng pagod, takot at pagsisisi. "Marco," wika niya, sabay yakap ng mahigpit. Niyakap din siya ng asawa. "Liza, ayoko nang umalis pa ulit. Sapat na ang naipon natin. Gusto kong magkasama na tayo palagi." Napahagulgol si Liza. Wala siyang lakas para ikwento ang lahat. Tinupad ni Marco ang kanyang pangako. Nagbukas siya ng maliit na negosyo, isang karinderya sa tabi ng bagong bahay. Mula sa pagluluto hanggang sa paglilinis ng mesa, magkasama silang nagsusumikap. Unti-unting lumago ang negosyo at kasabay nito, lumago rin ang tiwala at pagmamahalan nilang mag-asawa. Ngunit hindi naging madali para kay Liza. Tuwing nakikita niya ang masasayang mag-asawa na kumakain sa kanilang karinderya, para bang paalala ito na muntik na niyang sirain ang kanyang sariling pamilya. Kaya mas lalo niyang pinilit na maging mabuting asawa. Isang gabi, habang magkahawak kamay silang nakaupo sa veranda, nagsalita si Liza. "Marco, salamat ha. Sa lahat, sa pagmamahal, sa tiwala, sa pagbibigay ng pangalawang pagkakataon." Ngumiti si Marco at hinaplos ang buhok niya. "Liza, lahat naman tayo nagkakamali.
Ang mahalaga, natuto ka at mahal kita, higit pa sa lahat ng pagkukulang. Sa huling gabi bago tuluyang ipaubaya ang lumang bahay sa bagong may-ari, muling bumalik si Liza. Mag-isa siyang pumasok at dahan-dahan naglakad sa bawat silid. Huminto siya sa kwarto at tumingin sa bintana kung saan niya huling nasilayan si Adrian. Napabuntong hininga siya at mahina ngunit matatag na nagwika, "Paalam, salamat sa aral, pero hinding-hindi na kita babalikan." Paglabas niya, isinara niya ang pinto at sa pagsasara ng pintuang yun, tuluyang nagsara rin ang kabanata ng kanyang pagkakasala. Natutunan ni Liza na ang tukso ay maaaring magdala ng panandaliang ligaya. Pero ang kapalit ay masyadong mabigat na halos hindi na niya kinaya. Mabuti na lang at pinili niyang magsisi, magsimula ulit at pahalagahan ang tunay na pagmamahal ng kanyang asawa. Tandaan, ang katapatan ay kayamanan at ang kasalanan laging may kabayaran. Kung ikaw si Liza, kaya mo rin bang ituwid ang mali? I-type mo na dyan ang sagot mo. Dahil minsan, ang opinion mo ang siyang nagiging bagong kwento. I-type mo na ha! At huwag kalimutang i-like, i-share, at subscribe sa Pinoy Yummy para sa mga susunod na kabanata ng mga kwento na daig pa ang teleserye. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-comment mo na dyan, Pinoy Yummy Next Story. O ayan na, hihintayin ko ang comment nyo ha. Pinoy Yummy Next Story. Maraming salamat! See you sa next video!